Magandang gabi po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Star Magic features on their Twitter account kung sino-sino ang pupwedeng mapanood sa 2023 Star Magic Ball ng ABS-CBN. Pinangalanan dito ang apat muna mga kaibigan na pasok sa 2023 Star Magic Ball. Bakit ko feature ngayon yan mga kaibigan? Dahil kasama po sa unang apat na papasok or sasama sa 2023 Star Magic Ball ay sina Gerald Anderson, Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, and then we have Maymay Entrata. Ang sabi, nako, ang sabi ng Star Magic dito, "Oh my my, at Maymay's Kabugera Ball looks through the years. It won't be surprised when she slays this 2023's ABS-CBN Ball again." Abangan daw po yan. Kaya, finiture lang naman nila ang iba't ibang dresses na isinuot ni Maymay from 2017, 2018 to 2019, mga kaibigan. Next dito ay sinabi ng Star Magic, "Just the Supreme Idol, si Supremo po and his Supreme ABS-CBN Ball looks. What will our DJ be wearing this 2023's festivity? Make your guess, kapamilya." Yan ang sabi ng Star Magic. The next one is Queen Kath slaying the Star Magic and ABS-CBN Ball through the years. Which look do you like the best? What do you think Kathryn will be wearing to this year's ABS-CBN Ball? And so ayan po, pinicture din nila po ang mga suot ni Miss Kathryn Bernardo. And next is, of course, Gerald Anderson. Let's take a peek at Gerald Anderson's look through the years during the Star Magic Ball and ABS-CBN Ball. Ano daw po ba kaya ang isusuot ng isang Gerald Anderson sa next Star Magic Ball 2023? Diba? Ayan po ang sabi ng mga taga-subaybay ni Maymay. Star Magic feature on the previous ABS-CBN balls, hindi pa daw relevant yan ha. Lagi niyong tinatawag na pangit. But the truth is, people will always anticipate her slayage. Yan ang sabi ni Shinami and ni Rose Yeji on Maribel Maymay Entrata.
Nang makita nilang pasok si Maymay sa unang apat na sasali sa ABS-CBN Ball na soon na soon na po yung mangyayari. Pero yes mga kaibigan, may isang magandang balita tayong sasabihin sa inyo. Napag-alaman natin na si Maymay ay nakabalik na ng bansa. O diba? Nakita natin si Maymay habang nag-e-ensayo. Rehearsal po ng tan tan tan. I saw some photos. Maymay nag-e-ensayo ng Tsadamahigugma. So, ibig sabihin yan mga kaibigan, ang kasama niya po dito ay yung Access PH po, ang magiging dancers ni Maymay sa kanyang bagong kantang Tsadamahigugma. Ayan, ang dami pong taong kasama ni Maymay sa kanyang rehearsal. Kasi nakita natin ang photo, grupo-grupo po ang gumagawa ng sayaw ng Tsadamahigugma sa screen. Ayun. So, sino na po ba ang excited? Siyempre, excited tayo dyan. Pero yes, mga kaibigan, we are wishing na sana ay soon na natin makikita yan at soon na ipapalabas yan ng Star Music Philippines, lalo na ng Star Pop. Yes, mga kaibigan, hirit po tayo mga MayDon Delulu Shipping team. Kasi nga po ay inilabas ng account ni Inigo itong TikTok niya with maymayentrata. Nakita na natin yan nung habang nasa Italy pa po sila. Pero ngayong nasa Pinas na si Maymay ay nakita na rin natin itong video na ginawa ni Inigo Pascual with Donnypangilinan.
Ano ba yan? MayDon forever. Binubuhay mo na naman ang mga dugo ng MayDon, sabi ni Bida kontra Bida pagkatapos makita ang pare-parehong aksyon ni Maymay at saka ni Donny Pangilinan. May konting kaibahan pero most lipo ng mga kinilos nila towards the very end of that TikTok ay pare-pareha po. Kung kaya ang saya po ng Delulu fans ng MayDon Shippers kasi nga po dahil dito sa video na bonus ni Inigo Pascual sa mga taga-suporta ni Maymay at ni Donny. Hindi man nila sinadya pero ang mga alam naman natin may Delulu ship talaga si Maymay at saka si MayDon. Kung kaya sabi ni Miss Love, nilaro mo na naman ako, Beshi. Aha, pwede bang i-edit mo na, Beshi, yung tabi silang dalawa? Aba, hindi pwede yun. Magagalit ang DonBelle niyan. Magagalit ang fans ni Belle at saka ni Donny Pangilinan niyan. Sabi nila, pwede nyo daw i-ship si Donny kahit kani-kanino, wag lang daw kantiin si Bellemariano at makikipaglaban daw sila. O, diba? Wala namang nang-aangkin kay Donny Pangilinan, good uy. Ship nga yung tawag nila dyan, Delulu ship, kaya wag kayong magalit mga kaibigan. Pero yes, we have some videos of Maymay Entrata, yung inantay siya ng fans niya na magkasamang lumabas sa trend si Maymay, si Dimples at saka si Janella Salvador with AC Bonifacio.
Ano kaya?
Ayaw magbukas, oh.
Wow, ganda bukas. Maymay!
Maymay!
Sino yun?
Dimple! Dimple, saka na. Bye.
Thank you very much. Dapat na talaga.
Pa-picture, baby! Maymay!
And then we have videos or photos of Maymay having ice cream. And then, of course, yung mga videos pa na hindi ko pa na-share sa inyo na nasa gallery ko lang mga kaibigan dahil kailangan ko nang maglinis ng gallery. Kaya, tiyagaan nyo na lang, panoorin nyo ang mga videos na hindi nyo pa napanood about Marydale, Maymay Entrata. And yes, there is one more here, yung pagiging queen daw ni Maymay Entrata kasi nga po may nag-upload po ng mga TikTok ni Maymay sa TikTok world at nang tinanong ng mga taga-subaybay ni Maymay yung TikToker na yon na creator, ang sabi nila, she is truly a queen kasi nga po napakabait daw na bata, accommodating at talagang she is daw ang favorite daw nila sa crowd na yon ay si Maymay Entrata. It seems like daw na kaibigan lahat ni Maymay ang lahat ng mga kasamahan niya sa ASAP in Milan. In which, totoo naman talaga mga kaibigan.
And they are all one big happy family, one big kapamilya. Yun nga lang, ang mga fans lang naman po ang may problema kasi ang minsan dahilan dyan sa mga issues na talagang hindi natin maiwasan. So yes, sabi ng TikToker na yan, Maymay was her favorite dahil napaka-friendly po. At nakita natin yung video ni Maymay na nakisalamuha dun sa mga fans trying to fly high. Kasi nga po kung gusto niyong puntahan ang mga fans, kaso nga lang hindi pwede kasi nasa ground floor siya. At yung iba ay nasa taas po nila Maymay Entrata. And I saw some video of Maymay dancing with Aces group. Dancer po yan ng Italy. And Maymay having a nice time with few people sa stage nung patapos na po ang ASAP in Milan. Sabi pa nga nila ay hinanap nila talaga ang isang Marydale Maymay Entrata. Alexander Lexter Jules, dyan po tayo magtapos ngayong gabi sa ating update. And enjoy the videos na ilalakip ko po dito. Magandang gabi po.
Ang classroom talaga
Maka-picture tayo na kasi wala masyadong tao. Paglabas nila, picture tayo.
Yung mga sa mga gulong, sa mga paa. Ang hirap, ay, tagal matapos.
Maka-picture tayo na kasi wala masyadong tao. Paglabas nila, picture tayo.
Kanina ka pa namin naantay. That's why. Kanina ka pa namin naantay. That's why.
Kaya hanapin.
Parang Pakistan, parang India.
Maymay! Maymay, I love you! Maymay! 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 Ay! AC! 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 AC, I love you! AC! AC! Papasok na po. Bye-bye! Bye! Bye-bye! Bye-bye, I love you! Bye-bye!